Ayan, birthday ni Baby Ate Rica. Nagmamaganda kasi birthday niya. Oh, ayan, ang ganda-ganda niya. Happy birthday, Baby Ate Rica. Pero hindi kami kinumbida. Ayan, kaya tuloy, eto, ang bagsak namin ay IKEA. Pero anyway, masarap ang pagkain dito sa IKEA, lalo na ang meatballs nila. O, diba? So, kaya ayan, pumila kami sa IKEA at kakain kami ng meatballs. At meron pang pa-cake. O, at salad. O, dapat healthy today. Kasi hindi kami kinumbida ni Baby Ate Rica. O hayan, Baby Ate Rica, kahit hindi mo kinumbida, ang dami naming food, ang daming meatballs. At may masarap na mashed potato na kasama ang Swedish meatballs dito sa IKEA. At favorite namin, syempre, kaya lahat sila meatballs. Actually, ako lang ang fish ang kakainin for today. Sa araw ng birthday ni Baby Ate Rica, kami naman ay dito sa IKEA magse-celebrate ng birthday niya. Kami-kami lang kasi hindi kami kumbidado. So, ayan, cheers at picture. At pero after na mag-IKEA ay dumalaw kami sa birthday party ni Baby Ate Rica at kami ay nakigulo at kami ay sumilip. Kaya naman kasi kami hindi kumbidado dito dahil look naman, mga kabataan sila. Actually, yung mga true friendship ito ni Baby Ate Rica since high school pa sila. Pero syempre, nagpaparachi si Mama Rachi. Nag-picture-picture muna ako kaya dumalaw dito bago umuwi ng bahay after IKEA. So, picture-picture muna ang mga friend-friend. Friendship ni Baby Ate Rica, si Celeste, o kaya si Matthijs. Mga old friendship na talaga nila yan. At mga old na nga sila. 29 years old na. Ano ba yan? Happy birthday, Baby Ate Rica. Picture-picture muna at uuwi na si Mami. Picture-picture tayo.